Hello mga B! Um, pupunta ngayon po tayo sa may ano, sa may Taekwondo ko po sa Flair.
Taekwondo training.
What, um, um, sa ano ba yun? Sa, or sa ground or sa taas po yun sa baba?
Ay, ang tigas ng ulo.
Eh, eh, Gising ko kasi ano ko. Ito lang. Sa ng pa ako, ma?
Bakit?
Yung toenail ko. Ayun to, dito, dito, oh, dito. Saan? Ito nga mga B, nandito na po kami sa Flair. Dito po sa may bandang um, bahay po namin, dyan sa may building po.
Prepare. Prepare. Castle. Change foot and change hands. Ali. Prepare your right arm. O, bend your knee forward para maganda. Bend your knee. Good job. Change hands. Over size.
Just
Six and chop. Up. Baro. Arion. Yore. Out. Sit together dapat. Okay. Sit. Six. Seven. O, sing. Shout. Go. Eight, shout. Very good. O, parehas pa rin yung turn. But high block. Prepare your arm. Now, cross your leg. O, pag turn, high block. Go. Nine.
Good job. Same pa din. Kick and punch. Go turn. Good job.
Eto nga mga B, done na po kami. <laughs> I got red tape na.
Patingin?
Dalawa na lang.
Dalawa na lang. Okay.
Black tape and green tape.
Enjoy ka.
Yes. Nakaano nga ako mga B. Red. No, ma'am.
Yes. Oh, kasi nung nakaraan di ka nakapokus eh, no? Ngayon, nagpo-focus na siya. Yan. Malapit na siya mag-yellow belt.
Yes. Tapos, yellow belt, yellow low, yellow high.
So, kailangan dapat kabisado mo siya para ano, di ba? Mag-yellow belt ka.
Tapos ano na? Tapos, ano na next ng yellow belt?
Hali.
Ay nga mga B, kakauwi lang namin po. Uy, natanggal po yung sapatos ko mga B. So, bukas na mga B. Bye po.